Nag-umpisa nga ito nung papasok na nga sa arena ang dalawang magkapatid na Hanma. Pero mainit talaga yung dalawang Hanma. Pagpasok pa lang nilang dalawa ay nagbitaw agad-agad sila dito ng mga suntok na kung saan nga ay sabay nilang tinamaan ang kanilang mga mukha dito. At dito nga ay nagpalitan agad sila ng mga pag-atake na halos sabay na sabay nga ang pag-atake nilang dalawa. Nang biglang hinawakan nga ni Jack ang ulo ni Baki at sinuntok nga ito sa sikmura. Matapos noon ay sunod-sunod nga na nagbitaw nga ng malalakas na suntok nga dito si Jack Hanma kay Baki, pero hindi naman dito nagpadaig si Baki. Nagbitaw din naman ito ng isang uppercut at sinundan pa nga ng isang patid na sipa. Pero mabilis naman ito na ilagan ni Jack Hanma. Nang mailagan nga ito ni Jack Hanma, pumatong nga ito sa leeg ni Baki at pinagugulpi nga nito si Baki habang nakasakay nga ito sa leeg na nagpatumba nga dito kay Baki. Pero di pa dito natapos si Jack Hanma. Nang aatake ulit ito kay Baki habang nakahiga eh mabilis naman kaagad nakaiwas si Baki dito. At sinabi nga ni Jack Hanma dito ay nagwa-warm up pa nga lang siya dito. At dito nga ay makikita natin na nag-stand position nga dito si Jack Hanma. At yun na nga mga preno, umatake na nga si Jack Hanma na parang isang mabangis na lion patungo kay Baki Hanma. At nahawakan nga niya dito si Baki. At dito nga ay ginamit ni Jack Hanma yung kanyang ultimate technique dito, yung bite technique. Hindi naman lingid sa kaalaman natin yung bite technique nga yung pinaka-signature technique nga ni Jack Hanma in the whole series, kahit na in the present time pa nga. Pero hindi man lang natakot dito si Baki. In fact, sinabi pa nga ni Baki na napakaganda nga daw ng ngipin ni Jack dito. At bigla nga siniko ni Baki na malakas nga na kung saan nga ay napatuwad nga dito si Jack Hanma. At sinundan pa nga ng isang mabilis na sipa at malakas na suntok. Hindi pa nga nakontento si Baki ay nilak nga nito ang leeg ni Jack Hanma. Habang nilalak nga ni Baki yung leeg ni Jack ay marami nga nag-akala na katapusan na nga dito ni Jack Hanma. At napansin nga ng mga nanonood yung porma ng pagtayo ni Jack Hanma dito. Even si Baki nga ay napansin din yung stand ni Jack Hanma na parang si Yujiro Hanma nga ito. Kinabahan naman dito si Baki, parang naaurahan niya nga dito yung aura ni Yujiro Hanma kay Jack Hanma. At dito nga ay madali kaagad natanggal yung mga kamay ni Baki sa pagkakasakal nga nito kay Jack at binalibag nga niya dito si Baki. Pero nakita nga ni Baki na napaiyak nga dito si Jack Hanma. At dito nga ay sinabi ni Jack Hanma na magkapatid nga daw silang dalawa kaya naiyak nga ito. At sinabi din ni Jack na hindi nga daw ito magpapatalo kay Baki sa laban nilang dalawa. At sumugod na nga dito si Jack ng malakas na suntok sa mukha ni Baki na nagpatalsik nga dito ng malayo. At sinabi dito ni Jack kay Baki na ipaghihiganti nga daw nito yung nanay nito kay Yujiro Hanma sa ginawa nito during Vietnam War. At dito nga eh galit na galit nga si Jack Hanma na halos i-dominate nga nito yung laban nilang dalawa na kung saan nga eh nagbitaw nga ng isang malakas na uppercut nga itong si Jack. Pero hindi talaga nagpatinag dito si Baki at nakatayo pa rin ito sa mga pag-atake ni Jack Hanma. At sinabi nga dito ni Baki kay Jack na wala nga itong pakialam sa kanilang tatay na si Yujiro Hanma kung may mga kalokohan nga itong pinaggagawa. At sinabi din ni Baki na wala nga daw itong pakialam kung sino nga daw ang mas matimbang sa kanilang dalawa, kung si Baki Hanma nga ba o si Jack Hanma. At dito nga unang sumugod nga dito si Baki at binigyan ng isang malakas na tuhod at kasunod Ng isang malakas na headbutt nga itong si Jack. Habang nakabulagta nga si Jack ay ginrab ni Baki yung dalawang paa nito at dito nga ay binilibag nga niya dito si Jack Hanma. Ang interesting fact nga dito eh pinangharang ni Jack yung mismong ngipin nito sa kahoy para hindi ito mauntog. At umatak na nga si Jack Hanma using his bite ultimate skill, pero naiilaga naman ito ni Baki nang bigla ngang sinipa ni Jack si Baki para madistract nga ito. At ayun na nga mga preno, nakagat nga ni Jack Hanma si Baki sa braso na kung saan nga bumulwak nga yung maraming dugo dito ni Baki. Pero tinalian lang ito ni Baki ng tela para nga hindi magtuloy-tuloy yung dugo nito. Matapos nga nun eh sabay na naman silang umatake na parehas nagkatamaan sa mukha nilang dalawa. Pero sinundan agad ito ng isang malakas na suntok ni Jack na kung saan nga eh tumilapon nga dito si Baki ng malayo. Habang nakahiga nga si Baki eh tatapusin na sana ni Jack ng isang malakas na suntok ito sa dibdib ni Baki. Pero di talaga nagpatalo dito si Baki. Hinawakan nito yung isang kamay ni Jack para makawala nga ito sa ilalim at sumampa nga ito sa leeg ni Jack. Interesting fact pa nga dito eh gagayahin sana ni Baki yung technique ni Retsu Kaio dito, yung puputulin sana yung ulo. Pero nung gagawin na nga ito ni Baki eh napigilan naman ito kaagad ni Jack para hindi nga matuloy yung technique ni Retsu. At hinagis nga nito si Baki at hinawakan para maibalibag nga ito. Nang nakabulagta na nga si Baki eh kakagatin na sana ni Jack ito. Pero biglang ginamit ni Baki yung technique naman ni Kosho Shinogi, yung pagputol ng isang vital nerve ni Jack Hanma sa leeg nito. At dito nga ay napatid yung ugat ni Jack sa leeg nito na dahilan na parang nawalan ito ng paningin ng panandalian. At sinamantala naman ito ni Baki na sunod-sunod na combo ang binitawan nito kay Jack Hanma. Hindi pa nga nakontento si Baki, binali nito yung isa sa mga braso ni Jack Hanma at iniisip ni Baki na meron na lang siyang one hundred seconds para matapos yung laban. At nagsalita naman dito si Jack Hanma na saan daw nga ba nanggagaling yung lakas ni Baki, na parang bakit ang kunat-kunat nga nito at nakakatayo pa sa laban. Nang bigla nga nag-iba ang itsura ni Jack Hanma na parang isang halimaw nga ito. Habang nasa ganong anyo nga si Jack ay patuloy pa rin itong umaatake kay Baki na kung saan nga talaga malakas yung pagkakasuntok ni Jack kay Baki, na halos magpagulong-gulong nga ito sa lakas ng suntok at hindi pa nga nakontento, sinundan pa nga ng isang malakas na sipa na kung saan nga tumilapon na naman si Baki dito. Pero walang ilang saglit eh parang nagkaroon ng kakaiba sa katawan ni Jack Hanma dito. At dito nga ay bigla nga itong sumuka ng napakarami. Ang dahilan nga ng kakaibang nangyayari kay Jack Hanma ay yung hindi kinaya ng katawan nito yung overdose na tinitake nitong steroid para lumakas. Kumbaga yung mismong katawan ni Jack Hanma yung bumigay sa pagtitake ng steroid nito. At inamin naman niya ito na gumagamit nga ito ng steroid para lumakas. Sinabi din ni Jack na almost ten years siya nagtitraining pero yung katawan nito eh hindi lumalakas kaya nakuha niyang gumamit ng steroid. Matapos nga maisuka ni Jack Hanma yung mga gamot na tinake nito eh mabilis nga nitong pinagugulpe si Baki. Sipa doon, sipa dito. Kumbaga sinamantala ni Jack yung pagkakataon dahil pawala na nga yung epekto ng steroid sa kanyang katawan na halos mabugbog nga talaga dito si Baki. At halos mawalan nga ng kontrol si Jack Hanma sa pagnanais na manalo sa laban nilang dalawa. Habang nakataba nga si Baki eh pinagbabanatan pa nga ito hanggang mapansin nga ni Jack Hanma yung mismong likod ni Baki na parang isang hugis demonyo nga yung pagkakakita ni Jack Hanma sa likod ni Baki dito. At napahinto nga dito si Jack Hanma sa pag-atake matapos makita yung likod ni Baki. Although hindi pa naka-activate yung demon back ni Baki dito ha, At dito nga ay biglang hinawakan ni Baki yung batok ni Jack at binalibag nga niya ito na kung saan nga ay nangudngod si Jack Hanma sa lupa. At dito nga ay nilak ni Baki yung leeg ni Jack Hanma na parang bubuhatin niya nga ito. At hindi pa rin nga makamove on si Jack Hanma sa nakita sa likod ni Baki na ano nga daw yun. At sinabi nga ni Baki dito na nasa Hanma blood nga daw yung pagkakaroon ng demon back. At sinabi din dito ni Baki na parehas sila magkakaroon ng demon back dahil nasa lahi nga daw nila yon. Dito nga ay sinabi din ni Baki na tatapusin na din daw niya yung laban nilang dalawa. Unting-unti ngang hinigpitan yung pagkakasakal ni Baki sa leeg ni Jack. At dito nga ay konting segundo na lang yung itatagal ni Baki sa laban dahil alam ni Jack Hanma yung limitation ni Baki dahil nga sa dugong nawala dito. At hinihintay nga ni Jack Hanma yung thirty seconds nga para mag-collapse si Baki. Nang sampung segundo na lang ang hinihintay ni Jack, eh bigla naman nag-activate yung demon back ni Baki dito in the first time in the Baki series. At ikinagulat nga ng lahat yung nasaksihan nila activation ng demon back ni Baki dito. At yun na nga mga preno, halos ikabungal nga ni Jack Hanma yung sobrang lakas ng higpit ni Baki sa leeg nito. At dito nga ay nawalan ng malay si Jack Hanma na kung saan nga si Baki ang nanalo sa laban nilang dalawa.
It's over! The match is over! We have a winner!